Daming pili ah. Oh, laki ng puno. Ay, mga kaurag, ang daming bunga ng pili. Pili nila bayaw. Mga nikit ng iba. Oh. Ano?
Ikit.
Umakyat ka rin?
Oo.
Ha? Oo ba? Sipag ah.
Ang ikit-ikit. Ulan kita.
Oh, may ano pa, may silot. Nagutom ka na kaya kumuha ka ng silot?
Oo.
Grabe tindi ng bata na to. Grabe umakyat. Talo pa ako. Ano yung sa tuktok siya oh. Uy, pagluway. Pupulot na tayo mga kaurag ng ano, pili. No? Madami tayong pulutin. Mga kaurag oh. <laughs> Mabigat.
Bigat?
Mabigat. Bigat.
Mano?
<laughs> Bigat. Malaki din ang laman. Ayan mo nga, tila din mo nga. Oh, naputol. <laughs> Masarap.
Masarap.
Baka mag-irigit ka niyan. <laughs> Baka mag-irigit ka.
Nagkaralanta baga?
Nagkaralanta oh. Testing daw.
Kambal yun.
Ha? Kambal?
4 na gada, masulod. Dua, dua ha. 4 minutes talaga.
Yung tupan.
Yung ganda.
Madali lang sila. Sarap bili. Ito. Ganito kalaki laman mga kaurag, no?
Isabi mo si Papisi.
Hmm?
Sabi mo.
Ano pa doon? Uy, mas jay.
Yun, okay.
Ano ba yung pagbabalik?
Balik na asawa na.
Yan. Kakain muna tayo.
Mainit.
Yun.
Ano yan? Halangka na may ano, na may bulinaw.
Bulinaw.
Tapos yan naman, oo, pritong lawlaw.
Fried chicken. Fried chicken isda.
Oh, yan mga kaurag, pritong lawlaw. Tapos may ano, torta. Torta.
Yun.
Ayan. Kakain muna tayo. Na, ha? Kain na tayo mga kaurag.
Ay, manok, bulang.
May paglawan pa. Oh.
Mm. Mm. Ganito, ganito karami ulam.
Bukas matuloy tayo pag ano, balo. Yung magandang ano doon, boodle fight.
Mm.
Sa gilid ng dagat.
<laughs>
Ay, ginagutom.
Dito na ako bababa.
Yan ako, no? Dos ba hindi ba ito nagtama?
Ay, nga.
Patay.
Kailan tiyak na na.
May din kuman ako na ako.
Lumagpas.
Dinagdagan pa sa'yo. Naging dos.